Hulain muna kung pasaan kami. Ay kami baya naman ay mapunta sa Santa Cruz, for the layo ha? At ano baga naman ang agawin namin sa Santa Cruz? Ay kami baya naman ay manonood ng pailaw. May pailaw din naman di sa Mogpog. Kaso ngani lamang hindi pa nagabukas kaya madayo muna kami ng Santa Cruz. Hindi rin namin alam kung bakit bigla kami nagkayayaan pero natuloy naman. Bago ngani pala namin mapuntahan si Edralin sa Tarog ay nakita talaga namin ng literal si Pailaw. Kilala niyo baga si Pailaw? Sa hindi nakakakilala kay Pailaw, si Pailaw ay basta yun na yun. Ngani pala mga mare, hindi ko na binidyo yung buong pagpunta namin dito dahil aabutin kita ng siyam-siyam. Dini pala nga sa malayo ay natatanawan ko na, ay namang ganda pala talaga. Buti na lang pati't nakakita agad kami ng parking area. Ay shut up, pakilala ko kayo din sa mga kasama ko, eri si Kati, ito naman si Edralin. Tapos yung kasama naman ni Edralin ang kanyang jowa ball si Algie. Buti na dala yung camera, talang naabangan namin yun. Pagpunta nga naman namin din sa papasok ay kay naman daming tao kaya hindi na ako makapag-picture ng maganda din sa may Santa Cruz. I love Santa Cruz pala. Pagpasok nga namin, nakakita agad kami ng mga tindahan. May mga tindahan dito ng wallet, tapos mga culture base. Ang cute ngani ay. Tapos anong dami pang tao-tao. Ang cute ngani ng tunnel din eh. Tapos pagkakita ko dito sa may bandang gilid, wow, na-amaze ako sa Christmas tree, OMG! Eh, pag ganyan naman pa bebe ang voice over, ano yan ng iba. Sa totoo lamang yan, anong ganda talaga ng Christmas tree. Tapos meron pang fountain din eh. Tapos ito pang colorful alley or rainbow alley. Ang ganda talaga din eh. Pagpasok ninyo sa loob, eh, daming tao. Tapos ang dami nga nagpa-picture dun sa ano, boyfriend ni Edralin. At maganda talaga ang camera. Eh, kami naman ay una, post agad kami. Hindi na muna kami sa cellphone mag-picture at ere na lang muna at busy pa yung person. Yan, sabi nga ni Kate, ababa muna namin yung aming helmet bago kami mag-post-post ng bonggang-bongga. Tapos napagtawanan pa namin si Edralin dyan. Hiyang-hiya naman kami sa outfit ni Edralin. Naka-heels pa, samantalang ako nakatsinelas lang, pambahay, pang suot eh. Bongga talaga ng outfitan ni Mayora. Tapos ang sexy pa naman na rin si Kate. O, pak, sino kayo dyan? So, pangalaw sa sarili ko, nung iba ng aking aurahan naman ay parang sa luko eh. Hando ngani at masolo rin, oh. Abangan na ninyo yung part 2, babush!